Okay, welcome sa ating programa sa One on One with Chris Sanji. Kamusta po mga kalalawigan? At nandito po ako sa bahay ng ating pambansang bayani, Gato Jose Rizal.
Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
At nagbabalik pa rin tayo sa programa ang Pilipinas Love Ko To, Hashtag Calabarzon.
Hashtag Calabarzon.
Ako pa rin po ang inyong beauty beauty sa sarili, Beautiful Apple. At kasama ko pa rin ang aking kapudi.
Siyempre, ang inyong ka-foodie Jenny. At ngayon nga, siyempre, um, pasalamat muna tayo sa nagpa-lunch sa atin.
Okay.
O, diba?
Yeah.
Thank you sa pa-lunch po kay Sir E G. O, di ba?
Yeah.
Baka magkamali ako maging E J. At happy fiesta po sa barangay San Francisco, Victoria, Laguna.
San Francisco.
Ayan, syempre, kasama pa rin namin ang aming mga, ah, staff, ah, production team headed by our, ah, Provi-, ah, Provincial Information Office.
Ayan.
O, di ba? Si Mister Christopher Sanji, syempre ang aming, ah, Program Director slash Manager, Ma'am Pets Oka.
Yeah. At ang aming admin, si May Roselion. At ang aming director, technical director na si Sir Boyet Timkang. At ang aming ano, camera and videographer, si Simon Restrivera.
Syempre, ang uh, ah, cameraman and videographer na si Mister Simon.
At ang aking poging-poging pilot na nagsis, ano, naghahatid sa amin dito ng safe, si Sir Celso Gacos.
<laughs> Talagang magpas...
Ayan.
Nakakainis yung gwapong-gwapo lagi. Oo, sige na nga, pagbibigyan ko na kayo.
<laughs> Sige.
Maya-maya po ay makakasama natin ang may-ari ng Wings and Everything!
Wings and everything!
Oh, yun, oh, narinig niyo yun, ha? Oh, meron kami. Maya-maya yan ay makakasama natin si ah, Miss Edgy dito nga sa Wings and Everything sa pagbabalik po ng Pilipinas Love Ko To, Hashtag Calabarzon.
Pilipinas, love ko to. Hashtag Calabarzon. At nagbabalik pa rin tayo sa programang Pilipinas, love ko to.
Pilipinas Love Ko To, Hashtag Calabarzon.
Hashtag Calabarzon. Ako pa rin po ang inyong beauty beauty sa sarili, Beautiful Apple.
Ako pa rin ang inyong ka-foodie Jenny at katulad nga ng nasabi ko kanina, makakasama natin ang owner ng ah, Wings and Everything.
Everything.
O, di ba nilagay namin ng check? Ayan, si Miss E G. Yan. Good morning. Ay, magandang araw. Bumati ka po muna sa ating mga
Mm.
Magandang araw po sa lahat po ng nanonood.
tagapanood.
Maraming salamat po.
Ayan, batiin mo naman yung mga nandito sa ating kapaligiran.
Mm.
Ayan, ah, hello po sa lahat, sa lahat po ng bumubuo po ng programang ito, sa lahat po ng staff. Ah, maraming maraming salamat po sa opportunity po na binigay niyo sa amin, sa lahat po ng, ah, bumubuo ng Wings and Everything.
Ayan, salamat naman. Kamusta ka naman ngayong araw na to?
Okey naman po, medyo ready na nape-pressure. Oo.
Oo, di ba? Halatang ano talaga eh.
Hindi hindi halatang pinaghandaan.
Oo, at dahil dyan, salamat po sa masarap na lunch.
<laughs>
Oh, di ba?
Yes.
And happy fiesta, syempre.
Oo, talaga nabusog tayo dun.
Oo, no, hindi natin na-expect na may pa-lunch si Miss E, Miss E G.
Mm.
Ah, ayan, syempre partner yan.
May itatanong lang ako, bukod kay, bukod kay Miss E G, meron pa bang tagapamahala dito sa Wings and Everything?
Yes po, ah, actually po ang ang may-ari po nito is, ah, ah, mga kamag-anak ko po, ang tito't tita ko. And then, ah, which is ang nagsimula po ng Wings and Everything is yung pinsan ko na si Jonet Guevara Rebong na nasa Canada na po nasa Canada na po siya ngayon.
Canada, yes.
And hi hi kay Jonet, ah, siya po talaga yung nagsimula ng ideyang 'to and then which is sinuportahan po siya ng tita ko na nasa Hong Kong naman po na which is si Tita Net Guevara,
Hi po sa mga taga-Canada.
Ayan,
ayun.
Ayan.
mapapanood ka nila kasi napapanood tayo sa YouTube. Ayan.
Mm.
So, hi po sa lahat ng kamag-anak ni Sir. Ayan, di ba? Ni Miss E G pala, I'm sorry. Ayan, magpunta na po tayo sa business. Ano po? Bakit nga po Wings and Everything po ito?
Wings and Everything po kasi po, ah, way back twenty seventeen po, ah, si Jonet Guevara Rebong po yung pinsan ko na which is ang nag-isip nga po ng idea nito, na nagsimula po siya na mag-business ng wings lang naman po. Yung mga wings po, ay yung mga kausuhan po ng mga wings, ng mga buffalo wings po.
Mm-mm.
Ah, and then ang nangyari po that time is online lang po kami.
<clears throat>
Online po, kasama po yung isa pa po naming pinsan na which is si Joward Sierra na kasama niya po sa pagde-deliver that time.
Mm.
And then po, dumating po sa point na, ah, napag-isipan po nila noong twenty eighteen na, ah, rumenta po ng shop
Mm.
Mm.
para po mas masimulan po nila yung business ng maayos. Kasi po may mga loyal customer din po na nag-request na mag-shop na po para po mas masarap nga daw po kung kakai kakain ng dine-in sa mismong shop.
Mm. Mm.
And totoo yun kasi, ah, tingin ko 'tong lugar nila talagang dayuhin ng mga magkakabarkada, tama
Yes,
Yes po,
ba?
tama.
Oo, kasi yung personality din kasi ni Miss E G ay talagang mukhang friendly talaga 'to, mukhang
tama po.
Mm.
maraming barkada 'to. So, kamusta naman po yung experience nung nag-i-start na kayo ng ano, ng business niyo na meron ng dine-in?
Nung nag-i-start na po kami ng business that time, yung ka ah, mga pinsan lang din po kasi ang kinuhang tauhan that time nung pinsan ko nga po na owner talaga ng Wings.
Mm, very good.
Ah, tinulungan po namin yung isa't isa dahil usually po karamihan po mga working student din po ang ang tinulungan niya para at least po hindi na po kumuha ng iba pang tao. Nung nagsisimula naman po kami is naging maganda naman po yung naging bunga kasi, ah, pumalo po kami ng mga malalaking halaga po na balik po ng ano, ng
Mm.
Puhunan.
benta.
Yes, very good yun ha.
Kaya kahit papaano po, eh, nakakatuwa po.
Wow, very good yun. Partner, sige.
Pero paano niyo paano sino nag-isip nung pangalan ng ano, Wings and Everything?
Ang nag-isip po nung pangalang Wings and Everything is gaya nga po ng binabanggit ko kanina, si Jonet Guevara Rebong po.
Mm.
Siya po yung, ah, may idea po ng lahat ng 'to, katulong din po dun yung ate niya na si si Karen Rebong din po na nasa Canada, which is
Mm.
Actually kasi 'di ba nung una wings lang talaga siya.
Yes po, Wings lang po siya.
Sabi mo nga kanina ay, ah, may mga napunta dito na naghahanap ng gan'tong menu. So, kaya siya nagkaroon ng everything.
Yes po. Yes po.
Mm.
So, siguro nakakatuwa lahat ng lahat ba ng orderin pwede? Oh, 'yan naku, kailangan ready ka dun.
Pwede po, pwede po. Mm.
<laughs> Ready ka lagi 'di ba siyempre 'pag may hinanap na order, pwede ba sa gan'to?
Mm. Oo.
Kasi nakakatuwa may mga mamaya na namin, oo, mamaya babanggitin namin lahat 'to and, ah, kamusta naman ang business during the pandemic?
May mga re oo, mamaya na natin baka Mm.
Kasi two thousand seventeen nag-start kayo and then yung pandemic natin two thousand
Yes po.
Twenty nineteen, nineteen.
twenty, almost three years, two years tayong na-stop.
Twenty, twenty nineteen, opo. Opo.
Kamusta ang sales niyo?
Ayun po, nung twenty nineteen, ah, opo, twenty nineteen, twenty twenty parang gano'n na po yung pandemic.
Mm.
Ah, nung that time po is medyo humina po, pero may mga bulk orders naman po na usually po, ah, nung pandemic, dun po kami mas nakakuha ng maraming customer sa labas. Ang nangyari
Mm.
Oh, very good 'no?
yes po, ah, nagde-deliver po kami that time kasama po namin si Jonet po nun, yung owner nga po ng Wings na de-deliver po kami sa Magdalena, sa Pagsanjan, Santa Cruz.
Wow.
Tas minsan din po, ah, nagdadagdag po siya ng pasobra para po sa mga magigiting nating mga nurse, mga
Mm.
Wow, very good.
doktor na nag-aano po siya, nagpapahaging po siya ng mga sobra sa mga o-orderin po, opo.
Yung mga nadadaanan din 'no?
Mm.
Tas minsan po dun po sa mga nagbabantay na pulis, sinasabay niya rin po, nagbibigay rin po siya ng kahit papaanong tulong po sa mga
Ah, very good yun. At least 'di ba yung ating mga naging hero namin
Yes po, mm.
Mm.
natin that time ng pandemic talaga.
Talagang nakatulong din sila.
Oo, nakakatuwa naman
Yes po, nakatulong din po.
Eh, paano po yung ano po yung way na ginawa niyo para i-promote 'tong ano niyo, business niyo?
po, okey. Mm.
Ah, tuloy lang po kami sa online that time na which is po, ah, nung pandemic po kasi, ah, hindi na ako naging tauhan that time.
<clears throat>
Pero po isa pa rin po ako sa laging napunta rito kasi ev after po nung, ah, after po ng magsara 'to minsan po kasi nagchi-chill po kami,
Mm.
Oo, mm, mm.
nagha-hangout, ah, nag-ano nagtutulungan pa rin po kami like po sa orders kung may mga kakilala po kaming o-order.
Dapat lang.
Ah, bumaba rin po yung presyo that time pero at least po ang mahalaga naman po is nakakabenta.
Correct,
Mm,
Ayun naman po ang
oo.
okey.
Yes, tama yun.
pinakamahalaga that time.
Ah, ito pong ano, yung construct ng ano nila, concept ng kanilang business, ah, sino po bang nakaisip?
Yung concept.
Kasi parang ano ka lang, nasa bahay ka 'no?
Oo,
Opo, opo.
Oo, parang ano kasi unang-una 'tong mesa nila parang hapagkainan ng isang
feel at parang mafe-feel at home ka lang. Tama.
Yes po, opo.
pamilya, 'di ba? So, sino po nakaisip ng concept niyo po dito?
Ah, yung sa concept po ng bahay is ang, ah, sa pagkakaalam ko po is alam ko po is galing po 'to sa kay Tita Net and kay Ate Karen, na yung idea
Hmm.
Hmm.
ng gan'tong style ng bahay and then, ah, kaya po si kaya po gan'to is dahil nga po isang malaking pamilya sila, siguro po is, ah, gusto lang po namin ma-feel na yung mga customer na pagkakain dito is parang nasa loob na sila ng sarili nilang bahay, yun po.
Correct. Yes, tama yun. Tama. Partners, baka may idadagdag ka pa.
Ah, ano po, ah, ilang tao na po ba ang ano, tauhan niyo po dito sa Wings and
Sa Wings and Everything.
Usually, ah, mas marami po kasing nagiging tauhan last sa mga nakaraang buwan, taon.
Mm.
Ngayon po is umaabot na lang po ang tauhan ng tatlo hanggang apat na tauhan tauhan lang po bawat ano.
Mm.
Okey. Yan partner, tayo magdidire-diretso ng ating usapan.
Oo.
Sa pagbabalik natin ay titikman po at aalamin natin yung mga special menu nila na sa tingin ko po ito din ang bestseller.
Mm.
Yes po, opo.
Yan. Sa pagbabalik po yan ng aming programang Pilipinas Love Ko To, Hashtag Calabarzon.
Pilipinas, love ko 'to, hashtag Calabarzon. At nagbabalik pa rin tayo dito sa programang Pilipinas Love Ko To, hashtag Calabarzon.
Pilipinas Love Ko To, Hashtag Calabarzon.
Ngayon ngayon makakasama natin ang ama ng may, ah, ang may-ari ng ano, Wings and Everything, si Sir Joey.
Oo, Wings and Everything. Oo. Hi, magandang araw po.
At hmm,
Magandang araw po sa
Mm.
at makakasama pa rin natin ang taga- tagapamahala ng Wings and Everything, si Miss Iggy, I-
Yes po.
Oo, yan.
Ayan.
Nakakaano yung pangalan ni Miss E G. Di ko ba hindi, Miss E G ba? Miss E G o Miss E G?
E G po, E G.
E G.
Si Miss E G Herradura.
Oo, Herradura.
Yeah, kaya sa lahat ng mga Herradura Rebong na taga dito po sa Victoria ay uh, kinakamusta po at binabati po namin kayo. Sir Joey, bumati naman po kayo sa ating mga tagapanood.
Ayan.
Hello, hi.
<laughs>
<chuckles>
Ayan, napakatipid.
Ayan. <laughs> Talagang hello, hi lang
<chuckles> Mm.
Mm.
talaga eh, ano. Tama, ay, kamusta po, Sir Joey?
Ayos naman,
Mm-mm.
Kayo po ba yung may balak uh, sumunod sa inyong mga ano, sa inyong minamahal sa pag
Hindi naka actually galing na ako ro'n, eh.
Ah, galing na
ah,
Nakapunta na ako do'n kaya lang
siya.
mhm.
hindi kaya yung lamig, masyadong malamig.
Oo, sobrang malamig, totoo.
Oh, totoo po. Talagang nagne-negative dun eh.
Hindi kaya, mm. Mm.
Sir, ano naman masasabi niyo dito sa business niyo na Wings and Everything?
Mm.
Ayos lang siya, medyo maganda rin naman yung kita ng anak ko.
And ngayon kasi, di ba, may face-to-face na tayo.
Mm.
Hmm.
Meron din kayong mga meals na para sa mga estudyante.
Meron po, usually po may mga ano po kami like po, ah, yung, ah, Chicksilog, may mga gano'n po
Meron.
Hmm.
kami, yung mga Yes po,
Kasi ngayon, face-to-face na ngayon, di ba?
Mm.
yes po.
Nakakatuwa kasi bumabalik na naman ang mga negosyo dito sa ating lugar.
Oo, tsaka
Yes po.
tsaka yung mga estudyante talagang magse-search yan ng mga pakainan dito.
Oo, actually pag awas kasi minsan half day lang mga bata di may
Yes po.
Mm.
pumupunta ba dito?
Nadiretso po, ah, kadalasan po yung mga estudyante nag-aano po sila dito, sama-sama po sila minsan nakain.
Ah, okey.
Mm.
Oo, meron din ba kayong ino-offer na mga drinks dito katulad ng mga uso ngayon, may mga shake, mga
Yes.
Yes po, ah, meron po us ah, usual po dati po meron pong, ah, meron po kaming, ah, ano diyan, ah, mga milk tea, opo meron po.
milk tea? Sa labas, oo, oo.
Eh, ngayon po ay sarado na po siya, so ito na lang pong wings ang natitira.
Oo, kasi
Pero may mga ano po kami na offer po kami like cucumber, yung mga
Mm.
yun, oo.
gano'n po, yung mga lemonade po, yung mga gano'n pong
Tama, tama. Sir, batiin mo naman yung iyong anak na mapapanood niya tayo kasi napapanood tayo sa
Mm.
Mm.
YouTube po. Ayan, batiin niyo po sila.
Hmm.
Hello, Janet, Karen.
Ayan, o, di ba po ang inyong daddy kasama namin dito ngayon.
Andito. Artista siya ngayon.
Ayan. <laughs> Artista siya.
<laughs> At sa susunod.
Oo, nakakatuwa nga kasi at least nakasama natin si daddy,
Hmm.
Mm.
di ba? Tapos nakakatuwa, ngayon nga po ay partner. Siyempre, nandito na tayo. Pakilala na natin din kung ano yung mga menu nila dito, di ba?
Mm.
Sige po, magsimula tayo sa, ayun, nasa dulo.
Pasta. Ano po ito?
Ayan po, ayan po is ang carbonara po ng Wings and Everything, carbonara with bread, ayan po.
Mm.
Napakadami ng toppings niya. Ano, pag po ba in order yung ganyan talaga siya, swak?
Oo.
Yes po, ayan po, good for two person po 'yan.
Okay.
Hindi lang 'to pang sa'tin na gan'tong dahil nilalabas natin 'no.
Oh. <laughs>
Gan'to po talaga yung ano nila, serving nila.
Oo. So, yung serving na yun, if you don't mind po, magkano po?
Ah, ito pong serving na 'to is umaabot ng one hundred fifty po ata, one forty parang gano'n po
Something.
Oo, okey. Okey na, okey na siya sa one may
something.
Solve ka na dito.
solve na, yes, totoo.
Mm.
Ito yung sunod po, yung burger nila. Parang may something sa burger niyo, 'no?
Opo.
Ay, yung ano po ba yan, may patty ba yan?
Aloha burger with fries po siya.
Ah, okey. So, nakakatuwa naman 'no. Parang ang liit-liit ng buns pero busog na busog ka dun sa palaman.
Oo.
Oh, Sir Simon, 'di ba nakain kang gulay sa burger?
Tsaka may kasama na Hindi.
Okey, next. Hindi daw, eh, kumain niyo kanina. <chuckles> Next po, ayan mukhang tingin ko sa estudyante 'to.
Eto po. Mm.
Yes po, ayan po, ah, usually po mga pang student meal po 'yan. 'Yan po is ang ating beef chow pan with egg and ano po, shanghai.
Ay.
Okey.
Shanghai.
Ah, naalala ko lang partner kasi nakakita ako ng ano, eh, wings, 'di ba usually pulutan. Meron bang tumatanggap kayo ng nag-iinom dito?
Hmm.
Ah, yes po, nagse nag-aano pa rin po, kaya po parang resto bar po ang ano.
Nagse-serve kayo ng liquor? Ah, okey. Oo, ang ang theme niya 'no, yes.
Yes po, ang tipo.
Nakalimutan din natin itanong, ilan po ba ang kayang i-accommodate ng ano, Wings and Everything?
Oo, yun.
'Pag dito po sa loob siguro po, ah, maximum na po ang fifteen person.
Mm.
Hmm.
Sa labas po is umaabot po ng mahigit twenty po 'pag nagkataon
Naku
Oo, meron din sila sa labas,
po na.
Oo,
eh,
Yes
yes, masarap dito
talaga
po, meron po.
kasi malamig na ang panahon ngayon, 'di ba, ta
oo.
Yes po.
daddy?
Oo.
Mm.
Yung pong isa yung iba minsan gusto sa labas, yung
Ah, talaga namang
Yes po, kasi mas
ayaw dito sa loob,
Mm.
mahangin po kasi sa labas.
gusto nila
Actually, totoo yun. Pero 'pag yung, ah, open talaga binubuksan niyo din yung
Oo. Oo, binubuksan
Yes po,
mga ayan, kasi
din po.
binubuksan po.
para yung hangin nga, 'di ba?
Mm.
Opo.
Ayan, at dahil diyan, next.
Ito po ang ating cheesy parmesan buffalo wings, ayan po.
<laughs> Okey, wow ang sarap nun may parmesan cheese.
Ang mga wings niyo po ba dito unli or nag-a-unli kayo or may
Ah, nag-a-unli lang po kami 'pag may event like, ah, po 'pag may mga event po, 'pag mga, ah, sumasabay po kasi kami sa mga occasion, eh.
Okey. 'Yan.
Hmm.
So, 'pag may mga gano'n po saka po kami nagpo-promo like unli wings, yung mga gano'n po.
Mm.
Yes, dapat lagi may promo talaga.
Gano'n po, yes po.
Speaking of occasions, meron na po bang, ah, tawag dun, ginanap na okasyon dito sa inyong resto bar?
Yes po, madami na po.
Sample po, mga birthday, mga gano'n po.
Meron po, ah, nirerentahin din po 'to pang birthday.
Hmm.
Usually po 'pag may surprise po, meron na rin po dati nag-surprise dito na yung sa girlfriend, boyfriend, sa mga couples po, gano'n po.
Wow! Kaya pala may pa-berry ditong malaki, eh.
Yes po, ah, available po siya sa kahit anong ok ok okasyon.
<laughs> Okey. So, next po.
Ito po ang ating ito po ang pinaka kauna-unahang, um, flavor menu ng wings simula po ng
Oo.
Mm.
twenty seventeen. Ito po ang sweet and spicy na buffalo wings po.
Kanino po yung original na recipe niya?
Ang recipe po niyan is nanggaling po kay Ate Karen Rebong, yung kuya po, ah
Mm.
Mm.
ah, ate po nung owner po ng wings na si Jonet.
Ate.
Ah, sa kanya pong idea 'yan and then si Jonet na lang po yung nag-mix up ng iba't ibang klase ng flavor.
Okey, next po.
Ito po ang ating, ah, baked cheese buffalo wing.
Hmm.
Ayan po yung parang, ah, opo, baked baked cheese po siya, 'yan.
Ah, cheese siya, akala ko butter. Okey, baked cheese siya, okey.
Opo, baked cheese.
Next, yun namang mga may ayaw ng sauce, hindi natin maiiwasan yun merong
Oo.
Yes po, meron po.
ayaw ng sauce, ayaw nila ng masyadong maraming
Oo.
Hmm.
dip-dip, so meron din sila dito ready.
Yes po.
Oo, 'yan. Plus kakainin niyo yung sili, ha? <laughs>
Meron po talaga kaming, ah, bukod na flavor diyan na devil wings, which is
Mm.
Hmm.
mabenta rin po yun lalo na po sa mga mahilig po mag yes po, mahilig po mag mag-chill, ayan.
Hmm, yes.
Usually po lagi pong in-order yung devil wings kasi isa po yun sa pinakamabenta kasi sob sobrang anghang po.
Pwede mo rin siyang orderin pagka nag-iinom para
Oo,
Yes
tipid sa
talagang
po, opo.
pulutan.
oh, 'yan yung mga manginginom. Ewan ko baka dun sa devil na chili nila baka mawala yung lasing 'no?
Oo.
Hindi.
Ayun nga po, <chuckles> medyo nakakawala nga po ng lasa.
<laughs> Oo nga.
Next po, ah, ang ating over-over.
Ito po ang overload nachos, ayan po, overload nachos, ayan po.
Ang dami! Grabe siya, oh. Okay, nachos naman talagang cheese sauce, no po?
Mm.
Opo, yes po.
Meron kayong ibang ano, variety ng sauce? Di ba meron siya yung parang tomato base na ano siya?
Yes po, meron naman din po.
May mga dip din
Mm, may mga
Ah, okay.
po siya.
dip-dip naman din po siya if ever.
Ah, okay. Daddy, alam mo na yung mga pipiliin natin mamaya, ah.
Mm.
Eto po.
Ito po ang ating pansit canton, ayan po.
<laughs> Sino ko si Daddy?
Ayan, talagang
Ay, grabe.
Ayan po ang ating pansit canton.
ganyan din po yung serving niya.
Yes po, good for, ah, three to four person po 'yan.
Tingin ko, oh yes, kung may kanin yan, good for four to.
Three to four. Oo.
Opo, good to three, three to four person po 'yan.
Ewan ko kay Kuya Celso kung good for ano to.
Depende pati sa ano yan, sa kung gaano ka kalakas kumain.
Yes po, opo.
Mm.
Next po, syempre ang ating masarap.
Ito po ang ating tofu sisig po, oo,
Hindi na ito mainit. Ayan.
Tofu sisig.
sizzling tofu po, sizzling tofu.
Oh, nako, favorite ko to. Lalo madaming sili, di ba? Next po yung ating...
Yes po. Ang lastly po natin is isa rin po sa mabenta ng wings ang ating sisig, sizzling sisig po, ayan po.
Sisig.
Ayan, yan talaga yung mabenta yan talaga pag ganitong may inuman
Mm.
Mm.
talaga.
Yes po.
Oh. Actually, ah, ito po bang, ah, store nyo ay bukas hanggang anong oras? Kasi minsan pag may nagiinom, di ba?
Oo.
Yes po.
Ah, hanggang anong oras siya?
Ah, nag-o-open po kami ng nine A M hanggang nine P M po ng gabi. Pagka yung gano'n po na may customer po na gusto pong mag-inom, ah, ine-extend lang po yun hanggang mga eleven ng gabi, gano'n lang po.
Hmm, okey. Kasi medyo malapit din 'to sa re ano, residential area
Oo.
Yes po, may mga kapitbahay din po na kailangan pong ingatan siyempre 'pag sa oras ng tulog.
kaya oo. Correct, oo. Oo, siyempre para tumagal ang business niyo makisama, 'di ba?
Yes po, opo, opo.
Oo, tama 'yan. Ngayon naman po partner, ah Yes, oo, hingan
Ano, hingan natin sila ng advice, para sa mga gusto rin mag-business na katulad nila.
Correct. Ayan po, ah, si Miss E G muna.
Ikaw po muna.
Ah, sa'kin naman po sa lahat po ng mga taong, ah, gusto po magkaroon ng sarili nilang business, gusto po magtayo ng sarili nilang business, ah, tuloy niyo lang po yung pangarap niyo na kahit po sa maliit na halaga, ah, magsimula po tayo, 'wag po tayong mag-atubiling na hindi ituloy kasi wala naman pong nagsisimula na kaagad na sa mataas. Lahat po tayo nagsisimula sa baba kaya tuloy niyo lang po yung gusto niyo hangga't masaya po kayo, yun po.
Mm. Tama.
Ayan, tama 'yun. Kay Daddy Joey naman siyempre bilang isang magulang, paano niyo naman po bibigyan ng, ah, payo yung mga anak niyo na halimbawa gusto rin magka magkaroon ng ganong ganitong business?
Hmm. Mm.
Sa gusto mag-business ng ganito, laging puhunan natin pakisama sa tao.
Yes po.
Mm, pagmamahal mo sa kapwa, tapos mura yung benta mo, mm.
Mm.
Yes po, ayun.
Yes, totoo.
Salamat po, mm.
Para laging maraming customer.
Yes, totoo.
Totoo po yan. Sabi ko nga po kanina, friendly si ano, eh, Miss E G, kaya talagang sigurado pinupuntahan talaga to.
Mm.
Mas, parang mas feel ko nga meron dito ano, yung mga banda-banda.
Oo ba.
Meron po, nagbabanda rin po kami.
Ah, yun, meron din pala.
Every kailan ba ang banda dito?
'Pag may okasyon po talagang nagpapa-live band po,
Ah, papalive lang.
Mm.
Ah, okay.
nagpapa-live band po talaga.
So, sagot niyo na po iyon or request po ng may ano, may okasyon?
Yes. Ah, sa ano pa parang nakahiligan na po, nakasanayan na po na 'pag may event po nagpapa-live band po talaga.
Hmm.
Mm.
Kasi maganda dito sa side na to, no, mas masarap
Opo.
Oo.
kumanta-kanta, jam-jam.
Usually po pagka nagpapa-live band po, ah, sa labas po namin siya
Sa labas.
Ah, okay.
ginagawa. Nagtatayo po ng maliit na stage tapos nag-aano po kami ng mga table po sa labas, ayan po.
May ano pala, no, parang merong free show na rin,
Yes po, gano'n
Mm.
free ano, free pa- pa-concert, no?
po. Opo, opo, gano'n po.
Oo, invite niyo po kami, ah.
Yes po, sige po. Sa susunod po na event, opo.
<laughs> Invite, invite niyo po, kakanta po kami, sabay ganun eh.
Ah, hindi ako marunong kumanta, eh, sayaw na lang ako.
Ayan.
<laughs>
<laughs> At yan nga po ay siguro ay, ah, ito na yung chance na i-invite po natin, hindi lang po yung mga taga Victoria, kundi yung mga kalapit bayan natin na
Pagkakataon na, ah.
Ah.
pumunta dito at pasyalan kayo. Yes, please invite them po.
Ah, ayun po sa lahat po ng nanonood ngayong araw, maraming maraming salamat po sa sumusuporta. Ah, iniimbitahan po namin kayo na da dayuhin niyo po ang kauna-unahang resto na tinayo po sa bayan ng Victoria, which is ang Wings and Everything. Ah, makakasigurado po kayong swak po lahat ng matitikman niyo at hahanap-hanapin niyo.
O, di ba?
Ayan.
Hahanap-hanapin nyo. Totoo yan. And, and Daddy?
Ikaw, Tay?
Mm.
Punta po kayo dito, matikman niyo yung luto ng anak ko, yung mga chef ngayon dito.
Hmm.
<laughs>
Masarap po sila lahat. Tsaka mura po.
Yes. Yes po,
'Yan.
Yan ang pinaka-importante.
opo.
Masarap na, mura, at
Ah, mura pa, yeah.
Yes po.
madaling
Mm.
Yes.
orderin, di ba? So, partner and...
Tsaka ano, yung F B account nila.
Ay, yes, yung F B account ng Wings and Everything.
Ayan ang F B account po ng Wings and Everything, ano, Wings and Everything lang po, then yung logo po namin na ito pong nasa likod. Ayan, makikita niyo po sa page and nandoon din po lahat ng menu namin, ah, natanggap din po kami ng deliver, ah, kahit sa labas po ng bayan is nagde-deliver po kami, ayun
Yan.
Saan po ba matatagpuan ang Wings and Everything?
po. Ayan, matatagpuan po ang Wings and Everything dito po sa Barangay Nanhaya, Victoria, Laguna sa
Oo.
M L Quezon.
M L Quezon Street po, ayan po.
Tapat na.
Ayan, pag po ano, makiki-, ma, pwede naman kayo magtanong, di ba? Dun sa
Mm,
Hindi.
mga,
Wazeable naman yata.
Ki opo, kita kita naman po siya sa mga sa Google Map, opo, kita
oo, yes, oh, yan. Sa Google Maps, sa, oh, tama.
Hmm.
Basta po yung malapit kami sa M W, yung
naman.
Oo,
grocery, maliit.
Yun po yun, opo.
yung ano nila dito.
Pinakang hindi kayo maliligaw, nang pasok kayo ng
Mm,
Hmm.
Victoria, M W, medyo side lang po kami ng konti.
opo.
Ayan.
Yes po, ayun po.
Wings and everything.
So, hindi lang ano, no, hindi lang talaga itlog na pula at saka itik ang
Mm.
Yes.
madadayo dito sa, sa bayan ng Victoria.
Yes po, opo.
Yes, partner.
Ayan, abangan niyo po po kami sa mga susunod na episode. Ako pa rin po ang inyong beauty beauty sa sarili, Beautiful Apple.
At syempre, lagi niyo po kami subaybayan tuwing Lunes hanggang Sabado pa rin. Dito pa rin sa My T V six, ako pa rin ang inyong ka-foodie Jenny. At syempre, dito pa rin sa ating programang Pilipinas Love Ko To, Hashtag Calabarzon.
Pilipinas, love ko to. Hashtag Calabarzon.